Two months carpal tunnel.
Okay, game. So, magandang gabi sa lahat. So, na paano yan, bossing?
Ah, med masakit kasi dito yung part na hindi na nawawala. Eh, dinala ko sa iba tat nakatatlong try na ako hindi talaga nawawala, eh.
Oo. Na paano ba yan?
Hindi ko alam bigla na lang siya sumakit ng ganyan.
Ano trabaho niyo, sir?
Ah, more on computer kasi.
Ah, okay. Prone talaga yan. Carpal tunnel sa mga ganyan trabaho.
Ah, may ganyan din ako, eh. Nagkakaganyan ako.
Eh, nandito naman kami. Kaya hindi...
Hindi, nawawala naman.
Oo. Hindi kasi sa atin dito, may gagalaw.
Mm.
Ano ba ginawa dyan sa mga pinuntahan mo?
Hindi siya hinilot, hinatak din gano'n, pero wala, eh, buma parang di rin nawawala, ta's bumabalik din agad, gano'n.
Napa-check up na siya, sir.
Hindi.
Harap ka sa akin, sir. Nanonood ka daw kasi ng ano eh. Kung saan saan ka daw kasi pumupuntang website.
Tignan mo yung history.
Relax lang, boss. Bagsak lang to.
Hala, umuulan pa yata.
Hmm. May laman na pala sa loob. Matagal na to.
Mga two months siguro.
Ayan oh. Naglaman na kasi sa loob. Teka lang, dudurugin natin.
Sakit yun.
Kaya hindi nawawala.
Saan?
May asawa ka na?
Hindi.
Nagsasama kayo o nasa ibang bansa?
Sana.
Kasi kung wala tong asawa, maintindihan natin ito eh. Overuse. <laughs>
<chuckles> Tapos tignan mo pa history 'no?
Uh, wala na. Huwag yun.
Andun na.
Check mo.
Mm.
Oh. Yan yung hinahanap mo.
Mm.
Ah, good. Uh, pagpahingay muna natin, tapos maya-maya baka nagulat lang eh. Pahingay muna natin, tapos mamaya, ano natin, interviewin natin kung wala na. Yung carpal tunnel, inooperahan daw yan. Ugat lang na nakaipit yan, saglit lang yan. Pero choice yun kung papaoperahan nyo. Pero yung ganyan, madali lang yan eh. Pag nahanap nyo tong video na to sa may mga carpal tunnel, God bless po sa lahat. So, cut mo na ha. No advance payment. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos na yun. Kaya pangako yan ha. Kasi sa trabaho mo. Oh. Okay, game. So, <clears throat> I T C Idol, I T ka ano?
Oo, more on computer. Oo.
B P O.
Mga ano, mga V A.
Oh. So, unahan ko na kayo. Oo, dito matatanggal yan. Sabihin ko sa inyo.
Hmm.
Wala na. Ah, sige na. Wala.
Wala na.
Oh, kahit mawala yan, pero dahil ang trabaho ni sir eh sa computer, Malaki yung chance ang bumalik niyan kasi syempre galaw ng galaw, ikot ng ikot. Malaki yung chance ang maipit ulit. So, if ever na ganun yung trabaho nyo, more on computer, tas naipit, <clears throat> idaan nyo dito, kayang-kaya yun, sobrang madali lang yun. Kasi kakalugin lang yun. Pero, hindi lang naman ako yung marunong nun, malay nyo, may makilala kayo. Basta pag ganun, huwag nyo ipa-opera, mabilis lang yun. So, paano? God bless sa lahat. Sa Jose Del Monte po kami ha, wala po kami sa Antipolo. Pag ako bumalik sa Antipolo, abangan.